Samahan niyo ako magluto ng spaghetti. O, diba? Ating pangmerienda ngayong araw. Itong ating spaghetti, nagpakulo muna ako ng noodles. Mamaya pag naluto na siya, susunod na natin yung ating sauce. O, diba? Kung ano lang meron tayo dito sa bahay, katulad ng lagi kong sinasabi, kung anong available lang, yun ang gagamitin natin sauce. Bali yung spaghetti nga pala na yan, eh mga natira ng mga nakaraang birthday. Naisipan ko magluto ng spaghetti. Ito nga pala yung mga ingredients na gagamitin natin. Meron tayong ditong bawang, tsaka sibuyas. At syempre meron din tayo dito, hindi mawawala ang hotdog at hiniwa-hiwa na ng maliliit to. Tapos meron din tayo ditong spaghetti sauce, tomato paste, at itong Magnolia cheesy. Tapos itong ating giniling. O, diba? Meron nga pala tayo ditong natirang sauce, spaghetti sauce ng mga nakaraan. At gagamitin din natin to, diba? Para mas masarap. Ito na ang ating spaghetti, malapit na siyang maluto. So abangan natin mamaya kung anong resulta ng ating lulutuin. O, diba? Gutom na gutom yan. <laughs> Lagay na natin dito sa strainer. O, diba? Palalamigin na natin. Sobrang init niya. Dito na natin yung bawang sa sibuyas. At sunod natin itong giniling. Lagyan natin ng paminta. Konting paminta. Lagyan natin ng konting tomato paste. Nilagyan na nga rin pala natin ng asin yan. Hindi ko na pinakita. Isunod na nga natin itong natirang tomato sauce ng nakaraan.
Wow!
Spaghetti sauce pala to, sorry. Pag naluluto ng ating sauce, pwede tayong kumain. Ibinuhos na rin natin yung isang spaghetti sauce. Magkaiba sila ng kulay kasi yung isa parang may cheese. Ito parang regular lang na spaghetti sauce. Pulang-pula. Hintayin na lang natin yung kumulo. Tapos, titikman natin. Tapos titimplahin uli. Susunod na nga natin tong ating hotdog. Nakalimutan. Mmm, bango.
Wow!
Kapagutom. Hintayin na lang natin siyang kumulo. Lagyan natin ng cheese para mas masarap. O, di ba? Parang, parang pan-Jollibee lang. Oh. So, titikman na natin kung anong lasa. Okay na siya. Mas ma-mix na natin. Huwag na natin hiwalay yung sauce para mas masarap. Haluin na natin ng mabuti, o diba? Pinatay na nga pala natin yung apoy dyan. Ito na yung spaghetti natin. Luto na. Tayo magmimerienda na. Timpla tayo ng ating kape. Black coffee lang sa'yo, love. Sa akin may creamer. Mas masarap, diba? Dahil mahilig tayo sa creamer, damihan na natin. At ito ang ating bonggang-bonggang asukal, di ba? Napakalam. <laughs> Ang daming asukal.
Ayaw niyang dumaan. So, kapit nga ng mainit dyan, so. Doon. Yan. Julian. <laughs> Ayaw magpakita. Nahiya siya. Lagyan na natin ng mainit na tubig. Yan. Isa pa isa. Anak, magmerienda na kayo. Sarap lang. Ano lang siya. Sakto lang yung lasa niya.
Matamis na.
Mm. Mm. Natirang pandesal lang.
Hindi kaya?